Magandang gabi mga kasari. May isi-share lang ako sa inyo. Konti lang ito. Guys, nagtitinda pa rin ba kayo hanggang ngayon ng mga face mask? Kahit tapos na ang COVID. Nagtitinda pa rin ako mga kasari ng face mask kasi may naghahanap pa rin sa akin ng mga face mask. Tapos, lalo na pag ano, may pasok. Araw-araw may nabili sa akin ng mga face mask. Ayan mga kasari, oh. Bumili ako ng sampung, sampung ganitong kulay puti, tapos sampung kulay itim naman. Ayan. Siguro magtataka kayo mga kasari kung bakit marami pa rin akong biniling mga face mask kasi in-order ko lang yan sa Lazada. Eh, wala kaming shipping free kaya dinamihan ko na guys, oh. Para isang ordera na lang. May nabili kasi niyan araw-araw sa akin guys. Yan. Marami nang wala sa tindahan ko mga kasari, oh. Mga chicherya ko. Tatlo-tatlong piraso na lang natitira. Yan. Marami nang wala, lalo na dito sa mga garapon ko mga kasari, oh. Wala nang laman. Bukas pa kasi uli ako mamimili kasi sisimba uli kami bukas ng anak ko, kaya bukas na uli kami mamimili. Pero yung mga ano guys, mga paggabi namimili ako kung ano yung wala. Araw-araw ako namimili kung ano yung wala. Ayan. Tatabi ko lang to guys. Pakita ko sa inyo guys yung mga pinamili ko ngayong gabi. Sa halagang ano to guys, six hundred eighty. Ayan. Kalahati lang ako ng trim kung mamili ng ano guys, itlog. Kasi yun lang ang kaya ng budget guys. Kung ano yung napagbentahan, yun lang ang ano, ano lang, yun lang ang pinamimili ko sa gabi. Kung ano lang yung napagbentahan ko maghapon. Ayan.
Teka lang guys, ha. Tatabi ko lang itong mga face mask. Ayan. Kung ano yung wala sa tindahan ko guys, yung mga kape-kape, yung mga importante. Yun lang ang binibili ko sa gabi, yung mga importante talaga. Ito kasing mga katulad nitong mga candy, sa bayan ko lang kasi ito binibili. Tapos itong mga ganito naman guys, may grocery dito sa amin. Yun. Ito, mga candy-candy, wala kasi sila, mga chicherya, wala. Wala yun sila dito. Kaya itong mga itlog, itong mga kape-kape, mayroon dito sa amin. May maliit kasing grocery dito sa may amin guys. Kaya pwede ako mamili. Kaya ayan guys. Ito oh, kalahating haba lang tong binili ko nito guys. Kung bumili ako guys, kalahati-kalahati lang. Creamy white, kalahati lang din, limang piraso. Tapos yung swak naman, isang haba binili ko. Ayan, walong piraso, isang haba. Ayan, original. Lima, kalahati lang din. Tapos magic sarap kasi wala na akong magic sarap. Tapos Kopiko Brown, ah, Kopiko Blanca. Asukal na puti, kalahating kilo lang. Yan. Yan. At saka isang kamil na, isang kahang kamil lang. Kasi marami pa ako ditong ibang sigarilyo. Yan. Tapos ito kalahating ano, itlog. Yan lang guys ang pinamili ko ngayong gabing to. Yan, kasi wala na akong mga kape-kape guys. Oh. Ayun oh. Ayun na lang yung mga kape-kape kong twin. Kaya puro kape itong pinamili ko. Yan. Ano na yan guys. Uh, six hundred eighty. Ito yung listahan ko. Ayan guys, oh. Yung may aji akong pina, pinabili pero walang aji. Ayan, oh. Wala, walang aji. Ito yung napamili ko, oh, six hundred eighty-six. Ayan na lahat guys. So, ilang-ilang piraso lang guys. So, six hundred na. Yan. six hundred na yan.
Basta araw-araw guys, gabi namimili ako kasi kung ano yung wala sa tindahan ko. Nabili talaga ako sa gabi. Mga shampoo ko naman guys, oh. Kahit paano mayroon pa namang mga ano. Yan. Yung sabon ko, mga bungi-bungi na rin guys. Wala na akong surf liquid. Yan. Bukas na lang ako mamimili guys. Gawa, sa bayan ako mamimili. Gawa ng wala ng laman yung mga garapon ko. Oh. Yan. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood. Yan lang mai-share ko guys, yung, yung aking face mask at saka itong pinamili ko. Yan. Yan lang mai-share ko sa inyo guys. Maraming salamat sa panonood.